Diba? <laughs> Yun ang nasabi ko.
Ay,
How's everything, Juday?
Natapos. Very good, very good. I am so happy, so grateful, and so, so happy na nagkita-kita tayo uli, guys.
I know.
Oo, 'no.
Correct.
Hoy, sabi ko sa inyo, kumain kayo. Ba't nandito kayo?
<laughs> Chika muna.
Uunahin ka namin, 'di ba?
Grabe naman.
Bago sa pagkain.
Interview na muna bago kain.
Chika muna, chika muna.
Oo, di ba? Sige.
Payat ha? Anong nangyari?
Ay!
Mm.
<laughs> Hindi lang ako siguro madalas makita lately.
Okay.
Hmm.
Kaya siguro, pero I've been detoxing for like, hindi naman regular, but it's been, ginawa ko siyang parang part ng monthly routine just to feel better and syempre medyo hindi naman na rin naman tayo bumabata, diba?
Mhm.
So, as much as possible, kung saang parte mo kayang mag-detox when it comes to health and gut health, mas doon ako nakafocus more on clean eating, more on proper sleep,
Okay.
Mhm.
para lang talagang, kasi maaga ako gumigising, I wake up at 5, I make the kids baon, prepare ko yung baon ni Rice for work, and then I do about my day.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Talagang antok na rin talaga ako ng hapon, te.
Mhm, mhm.
Wow, pero may college ka na rin kasi kaya talagang importante na ano, 'di ba, na may pag-gut health tayong ano,
Hmm.
Oh, at saka ano din, ang naging goal ko kasi hindi naman talaga yung pumayat.
nalalaman.
Parang naging bonus na lang siya. Pero syempre, hindi ko naman ako magiging plastic na hindi ako masaya sa nangyaring pagpayat, di ba? <laughs> Syempre, happiness.
Oo, oo.
Pero mas nag-focus talaga ako dun sa gusto kong to feel lighter. Gusto, naramdaman ko yung pagiging positive ng mindset ko, mas positive yung energy ko, kumbaga mas kalmado ako with what I'm doing. So more on fruits, juicing, more grains, na organic grains. And then there are times that I'll just have really pomelo during the day.
Hmm.
And then, kasi nag-RR&D ako for Angry Adobo, so there are times talaga na kailangan ko rin talaga siyang gawing part ng lifestyle ko. Kasi otherwise, baka may gout na ako ngayon <laughs> dahil
Ah, aga
Juday,
kakapangas, di ba?
bata pa.
pero Juday, hindi ka ba kinakabahan na 'pag pumapayat ka, nagiging sexy ka, baka may dumating na naman na another blessing?
Oo.
<laughs> It's a blessing. Di ba
Yes.
Mhm, mhm.
nga, sabi natin, ang blessing ay blessing. Kung mangyayari, siguro para talaga ulit magkaroon ng isa pa, di ba?
Mhm.
Kung hindi, tatanggapin ko naman kasi okay naman din kami na we're a family of 5.
Mhm. Mhm.
Well, kumbaga, paano ko ba i-English, huwag ka na nga Englishin. Kumbaga, nadidistribute ko na maayos ang oras at pagmamahal naming mag-asawa sa bawat isa sa kanila.
Mhm.
Kung ano to naman na maging bonus, why not?
Mhm.
So, bukas pa pala yung tindahan?
Ah.
Oh.
Paminsan, paminsan!
<laughs> <laughs>
<laughs> Pag hindi puyat. <laughs>
Pero napupuyat ka ngayon kasi nga kaka-wrap up mo lang ng isang series na
Oo, pero ang puyat sa akin ngayon, parang 3 araw ko nang gamutin.
Okay.
Wala pang halong kasamang alak yun, ha.
Oo. Ah.
Hindi na ano talaga, siguro with age, Mas na-enjoy ko na lang din talaga yung matulog ng payapa na walang tulong ng kahit na ano.
Right.
Parang I feel lousy kapag ka medyo nakainom.
Uh-huh.
So, hindi na rin ako, di ba pag bata ka parang you look forward to a night out, you look forward to hanging
That's right.
Uh-huh, uh-huh.
out with friends kasi iba. Ngayon yung hanging out, gusto ko medyo nandiyan na yung kama ko. Yung gano'n na, iba totoo
<chuckles> Iba na talaga.
Mhm, mhm.
pala.
Oo.
Dati kasi pag mga tito-tita yung kausap mo, ang nasa isip mo, ang OA. Ay,
Right.
Oo,
Oo.
hindi.
oo.
Aga pa.
Totoo pala talaga.
Oo, oo.
Mangyayari siya sa'yo, tapos ma-appreciate mo na hindi pala talaga sila nagbibiro, na inaantok na sila kasi
Right.
Mhm.
Nakakaantok pala talaga.
may oras na 8:00 talaga, inaantok na ako.
Mhm. Mhm.
Wait lang, so how do you distribute your time sa lima mong ano, sa party of five with Ryan involved?
<laughs> So, like ngayon, I'm done with the project. So, sakto, nagpasukan na sila. So, may mga moments na gigising talaga ako na 5:00 para gawin na lahat ng baon nila. So, pag nagising ko na si Lucho ng 5:30, gigisingin ko na si Luna ng 6.
Yeah.
Tapos, ihahatid ko na si Luna sa school or kapag ka may araw na late ang pasok ni Lucho, ihahatid ko sila dalawa sa school. But yun naman yung routine namin since last year. And then, bago ako umalis, syempre nagawa ko na yung baon ni Rai. Para kung umalis man siya na wala pa ako sa bahay, gawa na yung baon niya.
Mhm.
And then I go about my self-care during the day kung wala akong recording or shoot or wala akong mga events. <laughs> Kala mo naman, sandamakmak ang events.
<laughs>
<laughs> Kung makasabing walang mga events.
Oo. Oo.
Then I do my meditation. I try to do something na would make me feel good.
Mhm.
Like,
Pilates.
gusto ko bumalik sa Pilates because I have issues with my back.
Mhm.
Pero ito yung isang bagay na, alam mo yun, kapag nag-e-enjoy ka sa pagiging nanay at asawa, hindi mo talaga iisipin yung sarili mo. Not until dumating yung point na, ay parang masakit na yung balakang ko, masakit na yung likod ko, hanggang sa therapist mo na yung magsasabi na, "Madam, kailangan niyo na po talagang tutukan ng atensyon tong back problem niya because I have a
We need it.
Mhm.
very consistent back problem."
Mhm.
And then, kung hindi ako magpapagupit or mag-IV, I just wait for them to come back from home, from school, or isusurprise ko sila, susunduin ko sila, samahan ko sila sa training, or uuwi ako ng mas maaga para gumawa ng pagkain nila or order ng food sa labas. And then sabay-sabay na kaming mamamahinga na dapat mga 8, 8:30, pag-good night na kami. Kasi nga, ang haba ng araw nila, nagte-training pa sila. So, kailangan nila ng medyo mas mahabang tulog.
Mhm. Ah, Juday.
Juday, update lang dun sa Call My Manager. Kamusta?
Finally, we're done after 10 months of filming. It's a very, very, very fun project. I'm so excited for everyone to see it kasi it's different. Different in a way na it showcases the real story of what's happening inside the industry. Hindi lang yung basta gumawa ka ng storya at ginawa mong pelikula o ginawa mo siyang teleserye. Ito, nakakatawang Makita or mapanood kung ano ba yung usapan ng mga managers, ano ba yung usapan ng mga artista, but of course, hindi ko naman pwedeng sabihin na lahat ng mapapanood nyo dito ay aktual na nangyayari sa tunay na buhay o nangyari sa tunay na buhay because it's quite unfair.
Hindi Ah, okey. Ah, yeah, Call My Manager. Uh-huh. Uh-huh.
So most of the scenes are of course exaggerated na dahil fictional siya kasi nga it's a series.
Fictional.
But may iba na pinanggalingan talaga na tunay na kwento na syempre ino-A na lang namin.
Uh-huh.
May input ka sa nangyari sa'yo with your manager?
Ah, wala, wala, wala. <laughs>
<laughs>
<laughs> Napaisip.
Ah, baka sa susunod. Baka sa susunod.
Oh.
<laughs> Hindi, actually ito, mga nangyari pa ng matagal na matagal na.
Okay.
Uh-huh.
Kasi ito yung talagang mas masarap pag-usapan kasi yung mga taong involved, hindi naman dahil sa sumakabilang buhay na yung iba, no?
Right.
Pero dahil napagtatawanan na yung sitwasyon.
That's right.
It is a situation that's something that everybody learned a lot from, and at the same time, pag pinagkwentuhan, nakakatawa na lang talaga siyang isipin.
Hmm.
Kasi you had the most colorful, one of the most colorful managers in the
Money, oo,
<laughs> Hindi
industry.
correct.
Hmm, oo,
Di ba?
baga?
oo.
Oo.
Alam na alam nating lahat yan.
<laughs> Wala ka bang plano mag-manage naman?
Oo. Oo.
Parang okay na akong i-manage ko yung sarili kong kabuhayan.
Like your kids?
Mhm.
I don't think I would want to step in that part kasi baka maging iba.
Okay.
At this point, I could, siguro, it's safe to say na I still allow them to decide. Whenever we would endorse a product, the last decision should still come from them. Ayoko silang pilitin, ayokong silang pagsinungalingin. So, if you see your kids endorsing a product, it's simply because they really like it.
Pero may nakita ka ba sa kanila na more or less pwedeng mag-follow sa footsteps mo o may inkling din sa showbiz?
Parang kung meron man, ang nag-e-enjoy talaga ng husto si Luna.
Mhm.
Luna, oo nga eh.
Wow.
Kasi si Johan and Lucio naman, sobrang seryoso sa pag-aaral at saka sa sports because Johan at some point competes for swim and si Lucio nagto-tournament sa football.
Hmm. Mhm.
Si Luna yung pinakabata. So siya talaga yung may mga pinakamaraming oras to play around. So she loves getting dressed up.
Mhm.
I think more than anything, she likes the part of meeting a lot of new faces, dressing up, makeup time.
Mhm. Mhm.
Siyempre yung mga pag-consume ng produkto.
Mhm.
Na-enjoy niya. Na-enjoy niya. She's actually excited. And pagdating sa shooting day, I asked them, "Oh, what days would you like? What day is okay?
Hmm.
Is this okay?"
Mhm.
Yung siguro isa sa mga bagay na natutunan ko with Tito Alfie is, it's important na marinig ko yung opinion ng taong involved.
Hmm.
Because I never had that freedom with Tito Alfie.
But then again, I realized it is something na, alam mo yun, parang, okay, so ito yung, ang kinuha ko doon, yung positive na lesson. Hindi wala akong, na-enjoy ko naman yung mga nangyari sa akin.
Mhm.
Malaki naman talaga yung naitulong ni Tito Alfie sa akin. Hindi ko ipagkakailan. If it weren't for Tito Alfie, siguro, hindi naman din talaga ako ganito kalayo, ano. Pero, kesa mag-focus ako sa mga negatibong nangyari, mag-focus ako sa ano ba yung natutunan ko? Ano ba yung pwede kong i-instill sa mga anak namin? Ano yung pwede kong ipasa sa younger generations who would, is looking up to us na medyo mas senior sa kanila? Isang bagay na hindi na ito yung panahon na mag-isip pa tayo ng negatibo para sa isang tao.
Right.
Yung maging positive na lang tayo.
You started early sa showbiz. So payagan mo si Luna ng young age din?
Kasi nung time naman na yun, wala naman akong option. I didn't have a choice because I had to, you know, I had
Mhm.
Do it.
to do it because I have to earn money, we have to pay rent.
<unintelligible> Uh-huh.
But ang sinasabi namin sa mga anak namin, what Ryan put it so lightly and so positively was, your option now, your choice now is to do good and study abroad and do whatever sports you like.
Mhm.
Juday, tuloy yung ano, movie niyo ni Sam.
Tuloy pa ba?
Sa pagkakaalam ko, <laughs>
Kasi parang na-postpone, di ba?
Na.
Parang may problema daw sa
na-push back kasi hindi lumabas yung visa ko.
Oo.
I mean, again, wala naman akong filter sa inyo.
oh, tapos may permit.
Sa visa ko nagka-problema, and then naubusan na kami ng winter. So, kung pinush through namin siya ng mga May or June, Mrs. Autumn na siya o Mrs. Summers na siya.
Oh, yes.
So, mawawala na yung essence ni Mrs.
Oo.
Winter. So, I think at some point we will just wait for the next winter to come.
Winter.
And hopefully, by that time, makalabas na yung visa ko. Kung hindi pa, hindi ko alam kung ano next
So far
Pero
step.
so far wala pang update?
e-visa na lang ngayon, di ba?
Wala pa.
Oo.
Okey.
E-visa, tama ba?
Hindi ko nga alam kung anong nagaganap. But I'm hoping na matuloy siya because it's something na nasabi na namin, one.
Mhm.
Two, and it's a Ricky Lee script and it's my first time to work with Direk Ryan Carlos.
Wow. Ryan Carlos.
So, pinagpa-pray ko kung matuloy. Kung hindi man, baka hindi para sa akin.
So Feb yan.
Hmm.
Winter.
Mga ganyan, Jan or Feb.
Yep.
Mhm.
Pero kasi with global warming, di ba, hindi mo na masabi kailan ba talaga may snow.
Adjust na.
Mm, mm.
Pero open ka pa rin to na gawin yun.
Juday, oo.
If ever, na committed
Yeah, kasi
Mhm.
ka pa rin to do.
committed pa rin naman.
Hmm.
Hindi naman ako pwedeng bumack out dahil nagsabi na kami, nag-announce na kami, and I gave them my word.
Mhm. Mhm.
Kung hindi man siya matuloy, I promise hindi ako yung magiging <laughs> dahilan.
Mhm, mhm.
Ma'am Juday, aside from being the newest celebrity endorser ng Alaska at sa CMM na movie ninyo, ano pa po ang ilulook forward ng iba pang mga fans sa inyo?
I'm hoping na makapag-resume ako ng Judy Ann's Kitchen this year. Kasi marami na rin, nag-park ako for 2 years in Judy Ann's Kitchen. So ngayon, hopefully, dahil na-park ko na itong CMM, makaresume ako. And I have scripts. I'm reading a lot of scripts now. Na pumipili lang ako kung ano yung Na mapupusuan ko at this point and at the same time kasi ang hirap tumanggap ng project ngayon dahil ang dami talaga maganda. It's not I'm saying na wala akong mapili. Sobrang daming maganda na parang pag kinuha ko silang lahat, wala na akong magiging oras para sa pamilya ko. So ang basehan ko na lang ngayon, it should be something that's worth my time away from my kids and my...
May nagsubmit ba na script with a story for you and Claudine?
Claudine Barretto.
Ay, wala.
Wala pa.
Wala pa, wala pa.
Ah, wala pa nagde-dare to give you a pitch?
Uh-huh. Oo.
Wala pa.
Oo.
May tumawag.
Kasi you said this is the perfect time.
Oo.
Yes, may tumawag, pero wala pang nagpo-push through na pitching.
Yes.
Okay.
Wala pang, may inquiries.
Okay.
Okey.
Correct me.
Kung pwede, oo.
May inquiries kung ano, kung may schedule na pa pwede, pero wala pang nagpi-pitch ng concept.
Uh-huh.
Tapos yung reunion project,
Why do you feel that this is the perfect time?
Kasi we're both matured already.
Uh-huh.
Kumbaga, kung, syempre, growing up, di ba, lagi kami yung pinagtatapat. Like,
Uh-huh, uh-huh.
Yes.
I think our supporters are all matured already in a way to understand na this is work. Wala itong personalan.
Uh-huh.
Isa itong proyekto ng dalawang artistang matagal nang dapat nagkaroon ng proyekto.
Uh-huh.
So, hindi na ito dapat na pinagsasabong, hindi na ito yung nung araw na dapat nagsasabunutan pa ang mga fans.
<laughs>
Huwag na tayo doon. Ikalma natin ang mga dibdib at puso natin. Yung,
Sa online na sila eh.
Oo.
oo, yung huwag tayong bumash, yung trabaho lang, masaya lang.
Pero Juday, wala kang communication with them, kay Claudine, or
Pero Juday, sa mga
<unintelligible>
ba, di ba sinasabi na gusto rin nila magkaroon ng reunion project?
Oo, sa iyo.
Claudine, Gladys, Angelo.
Si Gladys ang nag-message sa akin. Pero kasi lagi naman kami may communication ni Chick Chick eh.
Ah.
Ah.
Pero yung iba, na halimbawa ko yung nagbudol-budol, nag-ano doon, kumpol-kumpol para pag-usapan yung project, wala pa.
Oo.
But I really appreciate that Gladys was super honest and super open and saying na she wants to have a reunion project.
What story will draw you to?
Alam mo, ang wide eh. Ang